Good morning, good morning, good morning, good morning mga brother. Magandang buhay, magandang buhay sa inyong lahat dyan sa mga brother natin bumabiyahe na sa ngayon. Ingat-ingat saan man kayo pupunta, saan man kayo paroroon mga brother. Ingat-ingat sa pagdadrive. At sa mga brother naman natin na gustong kumuha ng lisensya, ito mga brother, para sa'yo to.
Oh, ano, bakit?
Baka makatulong ako sa pagre-review mo dyan. Dahil ang pag-uusapan natin ngayon ay ang ating mga road signs na makikita natin sa mga kalsadang ating dinadaanan mga brother sa araw-araw. Ito madalas natin nakikita to. Ito ang mga road signs mga brother. Ito yung nakikita natin. Kaya shout out sa inyo lahat dyan. At pupunta na tayo sa ating pag-uusapan ngayon mga brother. At ang road signs na pag-uusapan natin ay ang... Yan brother, nakita mo ba yan? Nakita mo yan, no entry brother. Yan yung road signs na pag-uusapan natin. Pag nakita mo na yan sa bungad ng kalsada, kasi lahat <laughs> naman ng mga road signs natin brother, nasa bungad palagi nakalagay yan, hindi yan nasa gitna.
Oh, ano, bakit?
Hindi totoo yan.
<laughs> Nakabungad yan brother. Pag nakita mo na yung no entry na yan, alam mo na brother, huwag ka na magpumilit pumasok. Huwag mo nang pasukin yan kasi dalawa lang pupuntahan mo, dalawa lang. Madidisgrasya ka o ikaw ang madidisgrasya brother. Kaya sumunod tayo sa batas trapiko. Yun ang dapat natin, disiplina mga brother, disiplina sa batas trapiko. Kaya, pag nakita mo na yung road signs na yan, huwag mo nang pilitin, huwag mo nang pilitin na pumasok kahit matraffic pa brother. Eh, matigas talaga ulo mo, matigas talaga ulo mo eh.
Inaamin ko na.
Papasukin mo pa rin kahit nakita mo na entry, oh ayan. Sige, pasok, kahit sinigawan ka na, oh, pumasok ka pa rin, oh. Oh, yan. Pagdating mo sa unahan, konti, oh.
Lisensya.
Ha? Ayan ang napapala mo, brother. Anong nangyayari sa'yo? Umiiwas ka sa traffic at sa abala, lalo kang naabala. Kaya, <laughs> sundin natin yung road signs natin, mga brother, kasi para yan sa kaligtasan natin. At sa kaligtasan din ng mga ibang motorista. Ganon yun, mga brother. Huwag natin baliwalain. Disiplina sa batas trapiko. Disiplina. Para iwas traffic, iwas disgrasya, iwas abala. Ganon! Ganon, ganon, ganon lang. So, shout out, shout out sa mga magigiting natin mga brother dyan. Katulad ko.
Hindi totoo yan.
<laughs> Shout out sa inyo lahat, shout out sa inyo lahat. At pag bago ka pa lang sa channel ko, baka pwedeng pakihingi ng like, comment, subscribe mo ako brother, click mo yung notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang upload. So, Tara na, babiyahe na tayo. Ingat, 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 ingat. Sa mga bumabiyahe pa dyan at shoutout sa inyong lahat. Disiplina sa kalsada, sundin ang batas trapiko para mabuhay ka hanggat gusto mo. Let's go! Let's go! Babiyahe na tayo, mga brother. Ingat, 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 ingat. Ingat, ingat sa ating pagdadrive. At maraming listo. <laughs> Hey, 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 mga brother! Time check, quarter to twelve na. Hindi na natin napansin ang takbo ng mga oras, mga brother. At naka apat na dikit tayo. Kaya nandito na ako ngayon sa B G C, mga brother. Kaya ikot-ikot-ikot lang tayo. Ikot-ikot. Good vibes, good vibes tayo, mga brother. At medyo makulimlim na naman siya. Eh, alam nyo naman, pag ganitong makulimlim, alam nyo na.
Lalo ngayon, basa yung tubig.
Ah, di ba? Eh, good vibes, good vibes. Ingat, ingat sa biyahe. Ingat. Ayan na, at pumatak na nga. Pumapatak na naman ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan. <laughs> Eh, maulan na. Makulit. Nag-beating the red light ang makulit. <laughs> At dahil wala rito Iikot tayo mga brother. Lalabas tayo dito. Mamaya pa sila. Mamayang gabi pa ang mga tao. Uuwian. Kaya, baka tayong iba mapuntahan. Ay, ay, ay. Tawid tayo ng Makati mga brother. So, tawid tayo ng Makati. Ka? Ay, mga brother! Yun na nga, nakapaghatid tayo dito sa may Soler. Galing tayo ng Sucat sa may Avida. Malakas yung ulan mga brother, malakas yung ulan, malakas! Kaya ang tubig, basa. <laughs> Ingat, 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 ingat sa pagdadrive mga brother. Ingat. Time check, ano na, alas dos. Mag-alas dos pa lang. Pero, madilim na mga brother, parang alas sais na. Kaya, ingat, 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 ingat tayo sa ating mga biyahe. Ikot tayo papuntang M O A. Malakas talaga ang ulan. Tayo sa seaside. May bagyo na naman kasi. Kaya ganito na naman tayo.
Hey, hey, hey! Ayun na nga mga brother, nakapaghatid na naman tayo dito ulit sa may Makati. Medyo malakas talaga yung ulan mga brother. Sabi nila, sabi sa balita, magsususpend daw yung ano ng gobyerno ngayon, magsususpend na. Kaya ingat-ingat tayo, ingat-ingat tayo mga brother kasi signal number three na yata yung Metro Manila sa ngayon. Na o, tumaas na yung ano ng ano, warning, nag-signal number three na. Kaya ingat-ingat tayo, iwas-iwas muna tayo sa mga baha. Iwas-iwas muna sa mga baha. Stay safe tayo mga brother. At hahataw tayo kasi medyo marami tayong ihahatid ngayon. Kaya good luck sa atin. Ingat-ingat lang. Ingat, ingat! Ah, yun, yun, yun mga brother. Time check, alas nuwebe na mga brother, alas nuwebe na. Nakapaghatid tayo ng Quezon City. Galing tayo ng Mandaluyong. So, ingat-ingat mga brother sa mga bumabiyahe pa dyan. Ingat-ingat kayo mga brother. Malakas talaga yung ulan. Sa malakas na rin yung hangin. So, hanggang dito na lang muna yung vlog natin mga brother. Hanggang dito na lang muna. At uwi na ako kasi baka mamaya abutan pa ako sa daan. Kaya <laughs> stay safe muna tayo. Stay safe mga brother. Huwag masyadong lumusong. Huwag masyadong sumugal. Pag alam na alanganin mga brother, huwag na. Huwag na tayo magpupumilit. Mahirap na. May kinabukasan pa naman. Ah. May kinabukasan pa. Huwag muna natin ubusin sa ngayon. Kaya, <clears throat> sa mga biyahe natin, sa mga brother natin bumabiyahe pa dyan, ingat-ingat kayo mga brother. Ingat-ingat pati sa inyong pag-uwi. Kasi malakas na yung ulan. Kaya maraming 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 salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nakalike at na-subscribe sa channel ko, pahingi na lang ako ng like, comment, at subscribe nyo na rin mga brother. Click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang vlog. So, ingat! Ingat! Ingat kayong lahat. Sundin ng batas trapiko, huwag masyadong kaskasero upang mabuhay ka hanggat gusto mo, brother. Kaya, ingat! Ay, nako, mga brother, ingat-ingat talaga, oh. Tignan nyo. Ang tubig basa. Kaya ingat-ingat po tayo sa ating mga biyahe. Ganyan siya, mga brother. Ayan ang Bukas pa daw ito matatapos. Naku po, wag naman sana. Wag naman sana.